Minsan ba nakaranas ka na rin na magkaroon ng singaw sa iyong bibig o kaya sa dila? O kaya naman, nagkaroon ka na rin ba na naka-encounter ka na ng isang teacher na or minsan may mga edad na masungit, minsan sa palengke, minsan naging teacher natin, na pag medyo may edad na masungit. So, nakatagpo na ba tayo ng mga ganong pagkakataon? So, aalamin natin bakit din napakaraming nagkakaroon ng cancer ngayon. So, itong mga katanungan natin, itong mga nabanggit natin at iba pa, ay mapagdadaanan po natin sa ating i-discuss ngayong hapon. Okay? So, dito po, last time na-discuss na po natin, napag-aralan natin na kapag ganito lang kadami ang iyong enzyme o panunaw at ganito karami yung iyong kinain, ito lang ang parting ng pagkain na mababalutan ng enzyme. Ibig sabihin, ito lang yung matutunaw. And yung matitira, yung matutunaw, tuloy-tuloy siya hanggang sa ma-absorb ng katawan. Magiging nutrisyon na yun. Nasa dugo natin, sa cells, yun. Pero itong mga natirang pagkain na hindi nabalutan ng enzyme, magiging pagkain po siya ng bakterya. At anong gagawin ng bakterya? Yun po ang gagawin nila. Gagawin nilang, i-ferment po nila. Bubulukin po nila. I-break down nila into smaller pieces and kukunin nila yung mga ibang energy na pwede nilang makuha doon. So, ang nangyayari po doon is nagkakaroon po ng production of acid or acids, toxic gases at saka alcohol. So, yun po ang ginagawa ng mga bakterya kapag carbohydrates, yung sobrang pagkain, piniferment po nila. Ang tawag doon is fermentation. Pag protina naman, ang natira, putrefaction ang tawag doon. Sa madaling sabi, yun po ang decomposition. Pareho po yan decomposition. Okay, pagkabulok. So, binubulok nila para may makuha silang enerhiya. Kaso lang, during the process of decomposition and fermentation, itong mga toxic or poisonous substances ay lumalabas. At nandyan lang din po sa ating bituka, sa ating tiyan, sa ating gastrointestinal tract. At pwedeng ma-absorb ng ating iba't ibang organs, especially sa liver, kasi siya yung sasala ng kinain natin, kung yung dugo, kung okay ba. At pag nakita niya may mga lason, ay magiging fatty liver na naman siya. Kagaya kanina, napag-alaman natin na kapag marami ng toxins o kaya excess foods, nagiging fats yun. Pag nabalutan siya, magiging fatty liver. Okay, so ngayon, Alamin natin kung bakit nagkakaroon ng mainitin na ulo, irritable, at saka yung minsan depression, o kaya yung palaging naghahanap ng mali, sinisisi, naninisi ng iba, o kaya naman ay nagkakaroon ng singaw, o kaya sipon, ubo. Paano nangyari yon? Ito po pala yon, fermentation and decomposition ng mga excess food or yung mga surplus food na hindi natunaw, yun po ay pagkain ng bakterya. Tandaan natin, whatever kind of bacteria, hindi naman po sila masama. Sometimes inisip natin, kailangan natin mag-alcohol, etc., etc. Maglinis. Hindi naman po kailangan ng ganun. Kasi actually, ang katawan natin mayroong microbiome or yung intestinal bacteria, may good balance yan. Pag sa skin naman natin mayroon din. May microbiome din tayo dyan. Pag sobra tayo sa kakagamit ng mga alcohol or mga yung sanitizer, namamatay din po yung mga good bacteria dyan. So, the same thing sa ating loob, sa microbiome. So, gut bacteria. Kailangan magkaroon ng balanse. Kaso lang pag na-overeat po tayo, mas pinaparami natin yung bad bacteria. Kasi dadami yung acid. Eh, ang gusto ng bad bacteria yung mga acidic na environment at maraming mga toxins. So, yun po ang iwasan natin. Ngayon, simulan natin. So, nabanggit natin na kapag protina ang natirang pagkain, ipuputrify po yan. Kaya, lalo na po kapag animal protein, binubulok yan at saka magkakaroon po ng mga mabahong gases or hangin na sometimes nagkakaroon tayo ng kabag or yung tinatawag na bloated. Pag bloated tayo, it means yung mga nasobrahan po tayo sa protina at hindi natunaw yun. So, iuutot ng iuutot lang natin yun. Tapos sometimes masakit pa yung tiyan natin. So, kapag carbohydrates naman po ang ating mga natirang pagkain, dahil di natunaw, bacterial fermentation ang mangyayari. So, fermentation ang mangyayari. Ang fermentation is breakdown of excess carbohydrates, no? Wala na yung presence ng enzyme. So, ano po ang mangyayari? Magbi-build up or magpo-produce po sila ng toxins. And sa dugo, mangyayari na bababa yung alkalinity ng dugo natin at saka magkakaroon ng acidosis later on. So sa paulit-ulit, ilang araw, ilang weeks, ilang buwan na nangyayari ito dahil nga itong mga fermentation nangyayari sa sobrang kain or overeating at saka sobrang mga stimulants na tinitake natin, kape, soft drinks, energy drinks, sigarilyo, yung mga late na tayong matulog, yan. Yung mga Mga stimulants, chocolate, yung mga bagay na nag-stimulate pa sa atin, tapos pansamantala lang, yan po ay nakakaubos ng ating energy, ng brain energy or vitality. Kapag yan po ay naubos, ang nangyayari is, yun, manghihina yung ating system at saka magkakaroon po tayo ng acidosis. Hindi niya nakakayanin yun kapag paulit-ulit ilang months na, paulit-ulit overeating, overeating, overeating. Tapos yung mga nabanggit pa natin kanina, mga 12 na mga factors, yung eating ng sobrang lamig, maraming processes, late na kumain, at saka bulto-bulto kung kumain sa gabi o kaya marami, heavy or hard to digest, yan po iwasan natin yung mga snacks. Kapag yan ang nangyari, paulit-ulit natin ginagawa, ibig sabihin maraming fermentation and decomposition ang nangyayari sa ating tiyan. Sometimes malaki rin yung ating tiyan dahil yung mga excess fats, yun po ang nagagawa ng liver. So, i-convert into fats para doon niya maitago yung mga lason. Nababalutan po yun ng mga cholesterol, tapos later on nagiging fats po yun. Now, ganito, kapag nagkaroon na ng acidosis over time, hindi lang po yan isang araw, dalawang araw, but paulit-ulit, ilang araw yan, ilang taon, sometimes ilang taon yun. Nangyayari po yan, acidosis. Ang effect ng acidosis, bababa yung, syempre sobrang acid, bababa yung vitamin C and other vitamins ng ating katawan. Madideplete po yun. Dahil kapag sobrang acid, hindi lang po yung ating mga organs, mga cells, mga tissues ang masisira, pati yung vitamins madideplete, yung mga minerals masisira din po. So nagkakaroon po isa doon is vitamin C deficiency or scurvy, yung dati pang sakit. Next, or dating tawag sa vitamin C deficiency. Next is simple irritations. Ano po yung mga simple irritations? Yung minsan may ano tayo, singaw. Yun po, isa yun. Tapos, minsan hindi pa yun singaw. Minsan may ano lang, kung anong sugat, kung anong mga irritation pa lang. So later on, kapag napabayaan, nagiging ulceration talaga. Minsan dito sa ating bibig, sa labi, sa dila, minsan dito sa tiyan. Depende sa kung anong klaseng dumaming bakterya. Pwedeng H. pylori yung bakterya na pwedeng kinukutkot pati yung ating gastric lining o kaya yung ating mucous membrane dun sa loob. Sa ang mucous membrane ang bumabalot sa loob, sa labas natin ay yung skin. So, yun po ang nangyari. Then, catarrhal inflammations. Ano po yun? Ibig sabihin yung daluyan ng ating paghinga, yung respiration, doon po namamaga. Kaya nagkakaroon ng sipon, ng ubo, ng plema. Yun po yun ang nagiging resulta. At saka yung systemic derangement. So, nagkakaroon ng disbalance. So nasisira yung homeostasis. Kapag nasira po, magkakaroon na ng irritability. Minsan masakit ang ulo, minsan may depression, may fault finding, may general nervousness, may tired feelings, may backache, masakit yung likod, yung bloated, o kaya may kabag, hangin, may gas pain, at saka constipation, minsan hindi na tayo makadumi, at saka chronic fatigue syndrome. Yun yung mga malala. At ang pinakamalala ay itong cancer. So kapag pinabayaan natin na paulit-ulit, ganun ang ginagawa natin, overeating, kumakain ng snacks, tapos nawawala ng pahinga yung tiyan, tapos kumakain pa tayo ng late na sa gabi, pagod pa or stress, kumakain din tayo. At yung mga nabanggit natin kanina ng 12 factors, yung innervation, yung everything na sobra, yung overwork, yung stress, at saka yung mga sexual excess, nakakaubos ng lakas natin. Yung innervation na yan, yung overeating, yan po ang magtutuloy-tuloy para ito yung marating natin. Delikado po kapag pinabayaan natin, lalo na kapag tayo ay may lahi na cancer. Yung sa genes natin at saka yung next time, pag-aaralan din po natin yung mga factors bakit mas marami ngayon ang cancer kaysa 50 years way back. Bakit mas napakabilis ngayon na magkaroon ng cancer ang mga tao? So, ngayon, ang ginagawa bilang solusyon dun sa irritability at iba pang mga systemic derangement na naranasan ng tao, ang ginagawa po ng mga iba ay dadagdagan pa nila yung kanilang pagkain. Kakain pa, tinatawag na stress eating. Kasi more or less, ang dagdag na pagkain or ang pagkain ay stimulant. Stimulating siya, nakaka-satisfy, nakaka-palliate o kaya nakaka-relieve ng ating discomfort. So, kakain ng kakain pa. So, again, lobo uli o lalaki uli. Then, minsan, magkakaroon ng headache o kaya backache. So, anong gagawin? Antibiotics. So, magte-take ng antibiotics. Minsan, nangihina, tabako o tobacco. So, minsan, kape, at saka iced tea, at saka yung mga light alcohol. Yan po yung ginagawa madalas, hindi lang dito sa Philippines, kundi sa iba't ibang dako ng mundo. Ito yung mga parang relieving, parang solusyon nila doon sa kanilang nararamdaman ng mga discomfort at saka irritability. Pero hindi po yan ang totoong solusyon. Ang totoong solusyon sana ay kumain lang ng tama. Pag ganito na yung nangyari, kailangan natin mag-fasting. Alam nyo kung bakit nagkakaroon ng fermentation? Tandaan nyo po, magkakaroon lang ng fermentation kung kumulang yung enzyme at hindi tayo kumain ng higit sa kakayanan ng enzyme na tunawin.
So yan lang naman po yun. So anong dapat natin gawin para hindi po mangyari ang fermentation and decomposition o pagbubulok ng mga extra pagkain? Huwag po tayong kakain ng sobra. Ano pa? Kailangan kumain tayo ng more salad, yung more raw foods. Bakit? Maraming enzyme yun. At dapat kinakain natin yun sa una. Yung mga fruits, yung mga lettuce, yung pipino, yung kamatis, yung mga makatas, yung may kalamansi, yung may olive oil. Yan po yung mga kailangan natin na kinakain during the meal. At madalas po sa mga Filipinos, hindi masyado, hindi mahilig na mga salad. Pero yan po yung kailangan kung gusto natin maiwasan yung mga ganitong kakaibang nararamdaman, hindi magandang sakit, mga karamdaman. So ano pa, fasting and proper nutrition. Yun po yung solusyon para maiwasan po yung fermentation and decomposition. Kapag nag-fasting po tayo, ang mangyayari, ang katawan natin, yung enerhiya, mafocus lang po doon sa healing, sa paggawa ng enzyme, sa paggawa ng kung ano pang mga i-repair niya. So, hindi siya makaka-focus doon sa pagtutunaw. Kasi isa sa pinakamabigat na or major na trabaho ng katawan na nakakaubos ng lakas is yung pagtunaw or digestion. So, kapag nag-intermittent fasting tayo o kaya nag-juice fast tayo, yun po ang mga solusyon para makabawi yung ating mga organs na gumagawa ng enzymes. At kapag nakapagpahinga sa pagkain, nag-fasting muna, yung enzymes ay dadami. Kapag tumaas na yung enzymes, dumami na, matatalo niya na yung mga bakterya na nagfe-ferment o nagbubulok. So yan po ang sekreto para maiwasan natin yung mga acidosis, yung pagkaroon ng singaw, irritable, yung tired feelings or fatigue, yung depression, at iba pa. Kaya nagkakaroon ng mga ganun depression, fatigue, sobrang pagod na yung buong sistema sa sobrang dami ng tinutunaw. Hindi naman malaman, pati yung mga dumi nandyan na, yung toxins umikot-ikot na sa buong katawan. So pati yung napupunta sa ulo yung acid, yung ibang lason, kaya irritable na. So yan po ang ating dapat iwasan at ito yung tamang solusyon. So I hope na may natutunan tayo sa ating discussion ngayong hapon.